Una na pong pinatutsadahan natong si Harry Roque ang bagong talaga na P N P chief na si General Nicolas Torre. Ang sabi ni Harry Roque, marami daw dapat i-prioritize itong si Harry, ay itong si General Torre. Marami daw dapat um, pagtuunan ng pansin, lalo na daw yung mga krimen sa ating bansa. Sa tingin ko, ang pinakamalaking, ang pinakamalalaking kriminal kasi sa ating bansa ay kayo, Harry Roque. Sabi nga dito, kayo ay mga high-profile na pugante. Bakit ko sinabing kayo? Idagdag na daw natin kasi sina Bantag at syempre etong si Dumlao. Yan ang gustong iprioridad, ang gustong i-prioritize ng bagong P N P chief na si General Nicolas Torre. At pangako niya yan. Pangako niya, na huhulihin kayo very soon. <laughs> O diba, kahit sino talagang kakabahan dyan. Kasi uh, history-wise, kung titignan niyo po kung sino ang mga naaresto na na, si, si, si Nicolas Torre, nandiyan si Quiboloy, si Digong, abay sunod-sunod na yan, sigurado. Baka ang susunod ay si Bato at sunod-sunod na nga kasama si Harry Roque siyempre at yung iba pa. Nangako si General Torre na huhulihin nila ang ilang high-profile na pugante dahil totoo na kayo ang nagbigay ng mga malalang problema at lumaganap ang krimen. Dahil sa inyo, Harry Roque, at ng iba pa, lumaganap ang matitinding krimen dito sa ating bansa dahil sa inyo. Kabilang sina former Bureau of Corrections Chief Bantag, former Presidential Spokesperson Harry Roque at syempre nga si Dumlao. Yan ang pinagtutuunan ngayon ng pansin uh, ni, ni P N P Chief General Nicolas Torre dahil ulitin ko ah, kayo po ang totoong sakit ng ating bansa.